Mapagpalang hapon, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Pupuntahan namin pinangulihan ng surahan sa Kulambutan. Doon sa islang iyon. Sa unahan pa yung mga kapaders, sa kabila na yan. Pupuntahan namin pinangulihan ng surahan sa Kulambutan at baka may bagong tabi, mga kapaders. Ba ito, meron nakalutang na buya, kulay puti. Ano raw kaya yan? Ay, pabahay na matambakay, mga kapaders. Bahagyang kumalma ang dagat na naman. Pagkakataon to, mga kapaders. At baka susunod na araw lumakas ng dagat. Malapit na kami sa isla, mga kapaders. Yan ang Mananat Island, tawag sa amin dito. Snake Island. Dito yung matagpuan sa Jomalig, Quezon. Dadayo ng mga turista yan, mga kapaders. Siya nga pala, mga kapaders, kung bago pala kayo sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Pakipindot ang notification para lagi kayong updated sa aking bawat upload, mga kapaders. Doon tayo sa unahan pa, pinakandulo ng islang yan, mga kapaders. Sa kabila pa na yan. Malapit na kami sa tanda ng GPS kung saan kami namamain ng surahan sa Kulambutan. Abang-abang lang. Na ito na, mga kapaders, panibagong sapalaran tayo di sa laman dagat. Na ito, isda kagad, taligbago, una nagpakita. Taligbago kagad, buena mano, mga kapaders, pambenta kaagad. Kaunting tiyaga na naman tayo para bukas na umaga may biyaya, mga kapaders. Sana may kasamahan pa itong taligbago at para mapana ko. Hanap ulit tayo, mga kapaders. Pakita, uy, kulambutan kagad. Pangalawang pana, mga kapaders, purmirong sisid pa lang natin, antimano kulambutan kagad. Gitik, mga kapaders, XL na ito. Mga 3 kilo ang estimate ko. Meron natin pandaradagdag na tinda, mga kapaders, pati pambenta. Salamat, Lord. May bagong tabi dito sa aming pinagkapanaan ng kulambutan sa kasurahan. Dating ispat lang ito, mga kapaders. Hanap na naman tayo, baka mayroon pa. Kulambutan. Oy! Ano ito? Mungit bahura, mga kapaders. Labahit tagod. First class na isda. Gigitikin ko ito. Kaunting balagbag laang. Dito sa kabila.
Lagata ka dyan. Malapad na ito mga kapaders. Labahi tagod. Ganito kalaki kapresyo ito ng lapu-lapu, 150. Kaya ito giniti ko, persado kaya ito pang di nagitik mga kapaders. Hanap ulit tayo. At naroon, bigan, matampusa. Yari ka dyan. Buntik pang sablayan mga kapaders, akala ko hasalan, dinuplasan. Maganda naman mga kapaders at may bagong tabi dito sa bahura at yung pinagpapanaan ng surahan na malalaki sa kulambutan. Kaya lang, di ko alam kung may surahan dito. Daan niya lang sa tiyaga, mapakita lang surahan na yan. Dito sa butas, naroon. Uy, parrot fish mga kapaders. Buskayan. Uy, na ito, solid. Dito tayo sa pambinta. Pag yung parrot fish, bawal yun hulihin. Masarap ngayong ginataan. Masarap yung fishball, parrot fish. At na ito pa, bigan galing sa butas, lumabas. Gitik mga kapaders. Pandaradagdag, salamat Lord. May bitilya na naman tayong pambinta. Sana may kasamahan pa ito dyan sa mga butas, atin silip-silipin lang mga kapaders. Malalim kaya mga butas. Mas lalong mahirap magsilip sa madilim na butas. At baka tayo tukain na ito isda, lapu-lapu. Gitik mga kapaders. Kauser na naman. First class na isda ito. Ang lasa nito sa lasa ng lapu-lapu na sibungin mga kapaders, parehas laang. Saka ang iniisip ko, magkasinlasa lang. Hanap ulit tayo mga pana mga kapaders. Naroon timbungan. Ibang klase ito. Maikot pa. Yari ka na naman. Ngayon ako nakakita ng iba't ibang klaseng timbungan mga kapaders. Yung kulay pero yung forma iisa laang. Nung pumunta ako ng fountain, ganito, may nakita ako mga kapaders. Hanap ulit tayo. Dito sa butas, pinakang ilalim. May nakasuot mga kapaders, solid. Sana tamaan ito at maabot ng pana. Ay nakapunit, sayang pa yung solid. Woo! Na ito na laang, lapu-lapu mga kapaders. Lagata ka dyan. Sayang pa yung solid. Mahirap talagang pain ang solid mga kapaders dahil malambot kaya ang parteng katawan na yun. Lalo pag tinamaan sa tiyan na madaling makapunit. Hindi katulad ng ganitong isda, makunat ang balat pati laman. Hanap ulit tayo mga kapaders. Naroon danggit. Ay, nakahuli man tayo. Madunlok na mga kapaders. Parang malakas na ang dagat. Iba na ang kikibuin ng dagat mga kapaders. Medyo nagalaw-galaw na kaya ang isda magalaw na rin mga kapaders. Delikadong malakas ito bukas na umaga. At na ito, surahan mga kapaders. Pasensya uli, hindi ko na videohan bago panain na naman. Ayan, malalim kaya ang butas mga kapaders. Hirap akong sumuot sa butas. Kaya yung camera iniwan ko sa labas ng bato. Binidyohan ko lang ito nung ito hilahin ko palabas sa butas mga kapaders. Ayan, malaking surahan. Salamat Lord na naman. Magandang biyaya ito ngayon. Sana may makasamahan pa ito. Minsan kaya pag nagligada ang mga surahan, halos pangon sila mga kapaders. Naroon mga kapaders, si Kadabis Rico. Papalapit sa akin. Uy, surahan yun mga kapaders. Laki. Mas malaki dun sa napana ako. Inay, anong sungay iyan pati tapa. So talas mga kapaders.
Ay sigurado talaga maraming pangon dito. Uy, kulambutan pa, dalawang piraso. Uy, tatlo mga kapaders. Mayroon pang kupa pa. Ayos mga kapaders, may bagong tabi talaga dito. Na ito yung surahan na pinana ko mga kapaders, patay na. At mayroon pang isa naroon. Nakatagilid laang. Mamatahin ko. Huli ito mga kapaders. Bali dalawang surahan, napana ko na kaagad. Kung ganito lamang baga itong isang napana ako, nakalabas lang sa butas mga kapaders, madaling panain. Yung isa kaya nakasuot. Ay mga kapaders, para sa laki ng surahan. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord na marami. Lubos na naman kami nagpapasalamat ngayong gabi mga kapaders. Magandang biyaya ito. Ayan, sige dugo na. Hanap ulit tayo. Naroon, ay, akala ko kulambutan na. Uy, na ito, surahan ulit mga kapaders. Mamatahin ko na naman. Lagatak dyan. Tatlo na mga kapaders, huli kong surahan. Halos parehas ang laki, nakakatuwang umana mga kapaders. Dito lang ang kontento na, 150 ang kilo. May kikitain na, bayad na ang gastos. Sigurado, estimate ko lang yung mga kapaders. Minamata ko ang surahan, pasiguro patama lang yung mga kapaders. Kahit sabi ng ating rubber ay persado, iba din yung pasigurado. Ito, maban ang lawi mga kapaders. Mas malaki ito, dambuhala. Mamatahin ko uli. Ito ang persado talaga ito mga... Nay, sabi ko na ah. Na ito na mga kapaders. Naglabasan na ang mga surahan. Ito ang dambuhala, mas malaki ito mga kapaders. Doon sa tatlong napana ako nung una. Tingnan ninyo ang parteng buntot mga kapaders. Tingnan niyo ang lawi. Napakahaba na, para ng sirena. Tingnan rin ninyo ang katawan, hidol-hidol. Whew! Kontento na. Dito lang, estimate ko mga kapaders ito, mga 4 na kiluhan ito. Pag ito nag-4 na kilo, 600 pesos. Masarap itong inihaw. Hanap na naman tayong isda. Baka may surahan pa mga kapaders. Uy, naroon, nakasuot. Kulambutan. Nagkasing kulay ba ito mga kapaders? Sungkitin ko muna. Ula, panain ko na. Gitik. Nakatinta lang mga kapaders ng kaunti. Nakakahingal mga kapaders. Sunod-sunod ang biyaya ni Lord. Magandang klase pa naman. Kulambutan sa kasurahan nagpapakita dito. Ang karamihan, malalaki pati. Hanap ulit tayo na ito. Ayos to, malaking bigan mga kapaders. Kusang lumapit sa atin at nagpahuli, nagitik, sentido ang tama. Walang kasamahan, nasan kaya? Diyan sa unahan, tanggalin ko man sa pana. Hanap ulit tayo, baka may kasamahan yung bigan. Na ito, timbungan at may danggit pa dito ako. Gigitikin ko. Ayos na ito. Uy, first class na isda mga kapaders na naman. Isdang may balbas, timbungan. Ang limit na binibili ng mga tao sa palengke. Hanap na naman tayo. Pakita pa kayo na ito, lapu-lapu na naman. Lagatak na naman. Kauser, or liglig naman mga kapaders, pandardagdag.
Sana may kasamahan pa ito dito sa bahura. Ating hanapin laang. Konting tiyaga lang mga kapaders sa pamamana. Huwag laang kabigla nang di mapagod. Hanap ulit tayo. Baka mayroon pa mga kapaders. Uy, na ito. Ganda ng pagkadapa. Gitik kulambutan mga kapaders. Akala mo di kita makikita. Magaling magkasing kulay ba ito mga kapaders ng kulambutan? Magaling magmanos-manos ng kulay. Kaya dapat talaga ang langoy dahan-dahan laang. At naroon sa butas, malaking surahan mga kapaders. Suotin ko. Ay, hirap abutin ng pana. Testing uli. Nakabunot mga kapaders. Ay, hamal yan. Sayang surahan. Wala ka wala. Kausira lang mga kapaders. Sayang pa yung surahan. Nakalabas sa butas. Hinarangan ko sana, hindi kayang harangan mga kapaders. Binabangga ako. Pinatakas ko na lang at nakakatakot yung tapas. Mahaba. Hanap ulit tayo na naman. Baka meron pa. Uy, na ito. Kulambutan. Malaki ito mga kapaders. Gigitikin ko. Hindi nagitik. Huwag lang magbuga ng tinta. Huwag lang magbuga. Ayan mga kapaders, oh, laki ng ngipin. O, pati mata malaki. Malaki itong pandaradagdag mga kapaders. Kulambutan na naman. Nakakatuwang pa ng kulambutan pag ito nakalaki mga kapaders. Hindi pa ito laki ng kulambutan ngayon December, January, kalakihan. Hanap ulit tayo. Konting tiyaga lang. Na ito, lapu-lapu mga kapaders. Yari ka dyan. Barakang Bicol. Tawag dito sa amin sa Quezon. Nagtataka lang ako itong Barakang Bicol nakaabot sa Quezon. Lapu-lapu ulit ito mga kapaders, kasamahan ito ng sibungin. Saka ng kauser sa presyo. Ay, iba pala ang presyo ng sibungin. 180 pala yun mga kapaders. Hanap ulit tayo. At na ito, may maputi mga kapaders. Oh, nakalabas ang galamay, pati pangapit. Hinahara ang kanyang mata. Kinikiliti ko mga kapaders. Labas na. Malaki itong pugitang ito. Labas na. Labas na dyan. Ito na mga kapaders, gumagapang na. Palabas. At yung aking automatic, kinasa ko na mga kapaders bago ito sungkitin. Itong automatic, papana ko. Namuti mga kapaders. Yun. Ano kaya daw, hindi tinamaan yung tintaan nitong pugita. Ay, parang tinamaan mga kapaders. Reject ito pag ito may tinta yung kanyang ano, bugahan ng tinta mga kapaders. Masilan kaya ang pugita. At dito kaya sa amin, konting tinta lang sa may bugahan, reject na mga kapaders. Dapat talaga malinis. Walang katirtinta ang bugahan. Kahit sa kulambutan, pag may tama ang lukad, yung pinakandibdib, reject din mga kapaders. Dapat talaga sa parteng ulo ang patama. Hanap ulit tayo. Pakita, naroon, timbungan. Gitik mga kapaders. Ayos na mga kapaders, yung aking kasamahan nagsinyas na. Delikadong malakas ang dagat. Isang dive lang kami at mauwi na at baka malakas na ang dagat. Na ito na mga kapaders, naahon pa lang kami. Oras ngayon, alas 10 pa lang.
Malakas na ang dagat mga kapaders, masik-asik na, may dilim pati, mayroong ulanin. Naparakulog kidlat at baka lumakas ang dagat lalo. Ayos man ang isang dive lang namin. Malaking surahan sa kulambutan. Yung bahura sinisira namin, tigpuro ay mga kapaders, maliit lang na bahura yun. Kaya mabilis lang namin ikutin yun, hindi kasi nung kalakihan. Yan lang inaabangan ko doon sa bahura, kulambutan saka malaking surahan. 5 pirasong kulambutan man ang huli ko mga kapaders sa isang dive lang. Awan ko si Kadawis Rico. Para yata ang hulihan niya ay 5 piraso mga kapaders sa kulambutan. Ayan, malaki. Oy, nagtinta na mga kapaders. Sayang, nabawasan.
Yung
Sa gustong bumili ng tinta po, comment po kayo sa aking comment section o kaya sa aking Facebook page. Meron na kaming ipon, 4 na buti mga kapaders sa tinta.
Makakasungkibit ng tinda na naman.
Itong huli namin ngayon, pag ito nag-isang buti, bali 5 buti na mga kapaders.
Ito yata ang eskwela sa
PM lang kayo sa aking Facebook page sa Father and Son Vlog. Mayroon ding nahuli si Kadabs Rico surahan mga kapaders.
buti pa sa tabi sa ano dagat at nagkunan tinta ng kulambutan.
Ayan, malaki din surahan.
Waratinak.
Mga dambuhala, ayun. Hinugasan yung sinaya mga kapaders dahil yung tinta. Nagsabog na yung tinta ng pangitim ng mga isda mga kapaders. Tuwa nito ang buyer na naman, delikado.
Yung malaki surahan pa.
Meron mong malaking surahan.
Surahan mo na.
Ito yung huli ni Kadabis Rico mga kapaders. Ayan, laki. Siguro yung magkakapatid iyan. Isang pisa lang mga kapaders. Abang-abang na lang bukas sa aming kikitain. Lahat-lahat dito sa isang dive laang. Good morning sa inyo lahat mga kapaders.
Gilalo sa gilid.
Na ito naming huli ni Kadabis Rico sa isang dive laang.
Oh. Yung siyo.
Saglit lang kami. At yung dagat kagabi nag-asik-asik.
Diyan sa kanto.
Natakot kami at madilim kaya ang paikot ng ating kapaligiran mga kapaders. Nakahuli pa man tayo ng mga surahan. Ayan, dambuhala mga kapaders. 6 na kilo.
Mabilis na yan. Balik mo na dyan sa lalagyan.
Unang salang yan mga kapaders.
Diyan po, lalato lang.
Pinipili pa yung iba, tititimbang pa mga kapaders. Ayan, may malaking surahan pa talaga.
Papasanin ko na lang. Baga, sarag din po.
Ayan, pangalawang salang mga kapaders. Uy, may 5 kilo.
5-4.
3 piraso. At na ito pa aming huling kulambutan mga kapaders. 9 na piraso yan, isang pugitang malaki. Ayan oh, yung ulo nakalabas mga kapaders. Binababad pa namin at para magkapal yung kanyang dibdib. Para kumapal ang kanyang laman mga kas, para dagdag timbang. Yung tinta na yan, nag-isang buti magit mga kapaders, yung kagabi yan, nahuli. Na ito na aming kinita sa isang dive laang.
Hindi na bibigyan resibo. Ay, bangaw.
6,600 to. Ang gastos, 400 to mga kapaders.
Ay ko lang dyan ang resibo. Sasabihin yun, hindi ko nagbibigay resibo, sabi doon sa asawa.
Ito ang natira.
Hindi mo yung hayop niya.
6,200 divide 5, panglimang bangka mga kapaders. Ito ang partiyan bawat isa.
Hindi ko masyadong hayop na sa kanya resibo.
1,240. Ayos na ito.
Hindi na binibigay ang resibo.
Salamat ulit Lord na marami sa biyaya.
Pag mabalansi.
Makabili kami nito ng 10 kilong bigas na ararimuhan.
Paano makikita yan na nag-aano?